Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Oh, ang ganda ng view sa likod ko, di ba mga mais, ano? Sarap ng mais. Mamaya pipitas tayo dyan. Magpapaalam tayo sa puno. <laughs> Ang ganda kasi sa view ko, ayan, puro maisan po yan mga kalaki. At syempre po, hello, hello po sa inyo mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon at syempre tutok na po rito. Pag ganitong 5 PM po ng mga kalaki, masarap pong kumain ng mais, nilaga at saka inihaw. At syempre mas masarap po kung habang kumakain tayo, may lucky numbers tayo na inaabangan at pinapanood po mga kalaki. Ano? Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na ibibigay po sa inyo po ngayon. Kompletong digit po na ibibigay natin ngayon po ang alas 5 po ng hapon. Kaya tutok na po rito mga kalaki sa mga lucky numbers natin na talaga namang swerte at talaga namang kinokode natin ang tama. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin ako, halika na, kunin mo na mga lucky numbers namin. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? <laughs> Ayan mga kalaki, ano? Ang ibibigay po natin ngayon, tandaan nyo, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po ang ibibigay natin para sa inyo. Kasi gusto ko po makuha na natin yung makakuha ulit tayo ng 5 digit winners, masundan ulit yung mga napanalo natin, tapos makakuha tayo ng jackpot ngayon. Malay mo naman masungkit na natin ngayon yung 6 digit lucky numbers, di ba? Kapag inilaban yan. Pati ako, lalaban ako mamaya, syempre. At syempre, ito na mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Ano po? Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, 3 days po inaalagaan bago po natin palitan. Kaya tutok na mga kalaki, ito na po ang mga tips at mga ideas para po sa mga mahihilig dyan sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, STL, National. Ayan po, pwede po ang ating mga Lotto numbers na ibibigay ko po sa inyo. Kunin mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 22 at number 13. Ayan po. At ito na po ang pangalawa, number 3 at number 8. At ito na po ang pangatlo, number 6 at number 24. Ayan. At syempre po, gusto kong tumayo. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang isusunod po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, 2, 0. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 663. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po na 3-digit lucky numbers ay number 1, 8, 2. At syempre, isunod na rin po natin agad-agad ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, 0, 2, 7. Ayan po yung una. At ang pangalawa po mga kalaki ay number 5, 3, 4, 2. Ayan po. At syempre po, ang pangatlo nating 4-digit lucky numbers ay number 1, 6 9 6. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede nyo pong i-rumble yan kung gusto nyo mga kalaki ha. Lagi ko sinasabi, i-rumble, i-rumble, i-rumble para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre po, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon, dapat po naka-follow kayo dyan sa mga totoo naming account ha. Yung mga marami po kasing gumagaya ng account namin. Baka po naliligaw po kayo dyan na mali po yung pinapollow nyong account kaya hindi nyo kami napapanood. Kasi may nagme-message sa akin, "Sir Red, hindi ko po napapanood ang Facebook mo." Kasi nga mali po yung pinapollow nyo na account na Facebook. Dapat po ganito. Hanapin nyo po sa Facebook nyo, i-search nyo po ang Red Parunquin. Ayan, tignan nyo po agad yung followers. Dapat po merong 317,000 followers na Red Parunquin. Kami po yan. At meron po tayong second account. Ang second account po natin ay Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na merong 50,000 followers. Ayan po yung second account. At meron tayong account na Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong 423,000 followers. Ayan po yung TikTok account namin. Diyan po kayo pwedeng magpa-code, mag-message, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest. At kapag nakita ko po kayo ay naka-follow, dapat naka-follow, comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. Automatic po mga kalaki, bibigyan kita ng lucky numbers. I-check nyo po yan sa messenger nyo agad-agad. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ako po mismo magsusumada ng birth month at birth year mo kapag sumali ka sa private consultation at tututukan kita sa laban mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas at abroad, o di ba? Kaya sa mga interesado po dyan, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Tutok na rito mga kalaki ha, usap tayo. Kaya mga kalaki, baka naman pag sumali ka, eh, ikaw pala ang susunod nating winners na mapopost natin sa Facebook. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas, ilista mo na. Number 20, number 24, number 26, number 15, at number 5. Ayan. At ito na po ang pangalawa, number 31, number 19, number 16, number 37, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers natin ay number. Pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang dalawang 6-digit lucky numbers kung saan naglalaki ng mga prices. Kunin mo na. Number 22, number 38, number 40, number 24, number 14, at number 11. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 12, number 25, number 27, number 33, number 34, at number 39. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers ngayon po alas 5 ng hapon. Takbo na sa suki nyong outlet ha. Alagaan nyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Hi Sir Red, pakisabi po na Happy Valentine's po sa aking inspirasyon. Ayan, huwag niyo pong babanggitin ang pangalan ko pero ang pangalan po niya ay okay. Kay Nicolas, ano to? Nicolas Arevalo. Oy, Nicolas Arevalo. Happy Valentine's daw sabi ng may crush sa'yo. Oh, siya ay taga, oh, pwede, oh, taga Caloocan City sa Metro Manila. <laughs> O, ayan na. Baka sinabi ko na yung lugar, baka kilala ka niya, mahalata ka rin niya. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver po naman po dito, maraming maraming salamat po dyan sa Barangay Sinipit Bubon ng San Jose City, Nueva Ecija. Sa amin po yan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga tricycle driver dyan. Uy, mababait ang mga driver sa amin. Nasaludo po ako sa inyo. Maraming salamat po sa mga walang sawa. Nakikita nila ako nagba-vlog sa daan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At gusto ko po manalo, manalo tayo ngayon. San Jose City, Nueva Ecija at Caloocan City. Mananalo tayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, magpa-flex, comment lang po ng comment at share ng share ng video. Tara na, tataya na rin ako. Gusto ko na rin tumaya.